Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Jhia Mhe De Vera sa ikatlong baitang sa kolehiyo sa kursong BSHM. Ngayon, nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking pananaw at saloobin sa isang partikular na isyung panlipunan na lubhang apektado ang mga Pilipino. Ang isyung ito ay karahasan at kriminal sa ating bansa. Sa Pilipinas, hindi natin maikakaila na karahasan at kriminalidad ay patuloy na humahadlang sa ating pag-unlad bilang isang lipunan. Ang mga balita ng krimen, pananakit at patayan ay nagpapakita ng isang malalim at malawak na suliranin na kailangan nating harapin. Sa aking pananaw, ang karahasan at kriminalidad ay hindi lamang iisa suliranin ng bawat indibidwal na sangkot, kundi isang suliranin ng buong lipunan. Hindi natin dapat ituring ang mga sangkot sa krimen bilang mga salarin lamang, ngunit dapat natin suriin ang mga salik na nagdudulot ng karahasan at krimen sa ating lipunan. Upang malutas ang isyung ito, kailangan nating matugunan bilang isang bansa. Ang gobyerno, mga law enforcement agency at mga mamamayan ay dapat magkaisa upang labanan ang karahasan, kriminalidad. Kinakailangan natin magkaroon ng malakas na sistema ng batas at hustisya, magbigay ng proteksyon ng mga mamamayan at maparusahan ang mga nagkasala. Bilang mamamayan, mahalagang maging mapagmatyag at makiisa sa mga pagsisikap na labanan ang karahasan at kriminalidad. Dapat tayong magtulungan sa pag-report ng mga krimen, magbigay ng impormasyon sa otoridad upang mahuli ang mga sangkot. Mahalaga rin na itaguyod ang kapayapaan at respeto sa ating komunidad. Higit sa lahat, mahalagang baguhin ang ating pananaw at saloobin tungkol sa karahasan at kriminalidad. Dapat nating isipin kapayapaan, seguridad at responsibilidad sa bawat isa sa atin. Sa pamamagitan ng pagkaisa, pagtutulungan, magkakaroon tayo sa isang lipunan na puno ng pagkapantay-pantay na kaligtasan para sa lahat ng Pilipino. Sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, mayroon tayong kakayahang labanan ang karahasan at kriminalidad at magkaroon ng isang maayos na ligtas na bansa. Tayo ang pagbabago na hinihintay at tayo ang maging daan tungo sa isang magandang maunlad na Pilipinas. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.